Guys, and first time kong sumahod kay YouTube and tiningnan ko talaga yung <laughs> income ko rito kay YouTube.
Meron na.
So ayan mga guys, yung first time natin nag-withdraw and meron ng laman, and kahapon kasi pumunta po ako rito and maraming maraming, oh, 5 ulit.
Yung 5 ulit.
Yan, pasok mo yung ano ko dahil nandito tayo mga guys. And papasalamat po ako. <laughs> And first time na first time kong makahawak ng pera nito. So ayan, nag-claim po tayo ng bawat. So ito na yung kita natin mga guys. So mag-withdraw pa ulit tayo para <laughs> and abangan nyo kung anong gagawin ko rito sa pera na ito mga guys. And maraming maraming salamat po, and salamat din po sa YouTube channel ko. Ayun, magto 2 years na siya and ngayon lang po tayo nakakuha ng pera and nakasweldo. And nauna pa si silver button bago ako kumita. So maraming salamat po mga guys. So ayan. And
Wala talagang
walang resibo. Baka nasa loob, tatanong mo sa manager. So ayan na mga guys, and maraming salamat. So eto na mga guys, and
yung utang ni Rico, akin na.
ay, <laughs> naniningil na kaagad. And maraming salamat. Nandito tayo sa bangko, and kahapon bumalik, pumunta ako rito, hindi pa raw natatransfer, and pinabalik talaga ako ngayon and ngayong araw. So ito na nga, nakita ko na, and maraming salamat, and nakuha ko na yung ating income kay YouTube, and maraming maraming salamat po. And yung sipag at tiyaga, pero para po to sa inyo rin and para rin po to sa atin. And may balak po tayo rito gagawin, and maraming maraming salamat po talaga. So thank you kay God, and <laughs> number one, nagpapasalamat ako sa itaas na lagi niya akong ginagabayan and sinusuportahan. And maraming salamat po talaga. And ito mga guys, and Chip, maraming salamat. Ano nga ba? And, ha? So ito, lalabas kami and pupunta ako sa palengke, and ito na yung <laughs> utang ko.
Yung utang mo.
Utang ko raw, ang dami ko kasing utang sa kanya. Wala mga requirements na lahat ng kinuha ko mga guys is sobrang hirap na hirap ako sa mga requirements. Gumastos tayo ng gumastos passport.
Hindi ko nga sana i-withdraw lahat para may laman yung ATM.
So maganda. And <laughs> raw yun. Hayaan mo na, and kahit paano may nakakuha, may sabi ka kung makahawak ng income dito kay kay YouTube. So naglalakad na tayo mga guys and hawak ko pa yung pera, pero eto, nagpapasalamat po talaga ako kay YouTube and kumita na tayo. And thank you, thank you. And abangan nyo ang ating mga charity vlog na gagawin dito. So nandito tayo sa Las Piñas, yung sipag at tiyagaan, go nang go tayo sa mga ginagawa. And shout out sa nag-assist sa amin sa bangko, sa BPI, na hirap akong sumuweldo and kung paano matransfer yung dollar sa piso. <laughs> So talagang tumawag pa sila and nagkamali tayo ng mga nilagay na mga ano, dahil kailangan ko talaga yun. <laughs> And maraming salamat and shout out po and sa inyong lahat, sa ating mga followers and sa ating viewers. Nagpapasalamat din po ako sa inyong lahat. So ayan. Ano, magkakain ka ba? Ay, papakainin ko yung asawa ko sana. So ano, dahil first, yung sisweldo ako dahil kasama ko asawa ko yun. And manganganak na rin siya. And thank you sa blessing. So ayan, kasama ko ang aking asawa and maraming maraming salamat po sa inyong lahat. And
Buti pa si Miming, naglalit.
<laughs> Oh, yung Miming daw nag-Jollibee. And thank you po talaga sa mga inyong lahat mga guys sa suporta nyo kay The Real Mr. Kilabot or kay YouTube po na Mr. Kilabot Channel, yung original na Daligit. And thank you, thank you. So pupunta kami rito sa, dapat binila natin si Sam, pasalubong man lang.
Oo.
So, <laughs> ayan, you know, pinahawak ko sa kanya. And huwag mo maigi ah. And mahirap yung <laughs> so ayan, and maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa suporta kay The Real Mr. Kilabot. It's time to check is. Thank you, and bibigyan namin siyempre sabi ko mag-Jollibee muna sila kahit paano makakain yung anak ko spaghetti. Pagdating namin, merong pasalubong si Papa. And sa tagal na rin namin kasi hindi kumakain dyan. So and pupunta kami palengke is may gagawin po tayo sa pera kung anong gagawin natin. And abangan nyo po. And thank you, thank you po talaga sa walang sawang support kay Mr. Kilabot. Si Mr. Kilabot po kasi talaga is, ayan, tulad po niyang kanina, may lumapit sa atin and ng aking kapatid, yung about sa nagda-dialysis. Yung ito na nga po, yung blessing na ibinigay and yung may tutulungan tayo and may kapalit talaga po na ibibigay rin po sa ang Panginoon. So talagang manalig ka lang sa sarili mo and lagi tayong ano sa ating pag-uugali. And thank you po talaga po sa Yung mga disiplina <laughs> ng payo ng aking mga magulang is sinusunod ko talaga. And di bali tayong dinadown ng dinadown, pero smile lang ko lang po sila. Yung smile ni Mr. Kilabot, yun. And thank you po sa lahat and maraming maraming salamat po talaga. And hinihintay ko ang aking asawa, so sana magtuloy-tuloy itong ating ginagawang pag-vlog or pag-video and sunod and makatulong po talaga. Ang number one po talaga is charity vlog. Ang number one po pong gagawin is makatulong sa mga nangangailangan. Yung mga lumalapit sa akin, minsan nga yung sa trabaho ko, yung pera ko pang kinita, yung pang maiabot ko may kakatok sa bahay. So sabi ko wala pa tayong income dyan, sikat lang tayo, kilala lang tayo, viral lang tayo, pero hindi tayo kumikita pa and <laughs> maraming proseso. So ganyan po si Mr. Kilabot, kung gaano ko yung pinagdadaanan niya lahat ng yung pambabas, pero di ko pinansin and yung tuloy lang ako ng tuloy and mahaba lang po yung pisi natin na huwag tayong susuko, yung go ng go, huwag tayong papa-apekto sa mga bawat taong <laughs> nanghuhusga. <laughs> Pasok ko sa loob, ilalabas ko. So, ganun po si Mr. Kilabot. So, nandito pa tayo mga guys ah. Nasa Las Piñas Flyover ito mga guys, no. So, ayan. And hinihintay ko ang asawa ko dahil sabi ko, bili ka muna ng, siyempre, pasalubong sa anak ko. Para pag-uwi niya galing school, yun ang kakainin niya. And kung, so, pasalamat ako po sa lahat ng sumuporta po talaga sa akin ah. And lalo na po sa itaas yung nakamtam ko itong mga nangarap ako, nanonood, ay hello po, salamat po. Nanonood lang ako noon and ako na pala ang pinapanood. <laughs> Yung pinapanood ko lahat ng mga video or mga ano, tawa lang ako ng tawa is tinry ko sa sarili ko, kaya ko to, kaya ko itong mga ginagawa nila, kaya ko itong ano, yung malakas ang fighting spirit na nagpa-smile. So maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang support nyo kay hello po si Mr. Kilabot. Eh, marami nakakakilala sa atin. So ayan mga guys. And minsan lang po tayo bumaba. So thank you, thank you so much po talaga kay The Real Mr. Kilabot, Mr. Kilabot Channel, and hashtag Samuel Raya kay TikTok. Ayan po, yung nakikita nyo yung kapogian ko, nasa akin lang po yun. Ayan. <laughs> Yan ang hashtag ko lagi. <laughs> Makikita nyo ang kapogian ni Mr. Kilabot talaga. Is nasa sarili ko lang talaga. And proud to kapogian ni Mr. Kilabot. And thank you po ha. Yung hindi tayo mayabang, hindi tayo ay, smiling face lagi tayo, yung lagi tayo pa good vibes and tulong sa anong dapat tulungan. So nandito po tayo mga guys, and thank you so much sa suporta kay Mr. Kilabot Channel. So, ayan, and magbababay na ako. Nagpapasalamat po uli ako sa inyong lahat and pa-help po ako sa aking mga video na ito po talaga ay may pangarap po talaga ako sa aking video na kung anong kukita po talaga ako or yun po talaga ang number one is noon pa nag-uusap na kami ng mga kasamahan ko. Sabi ko sa trabaho, sa sidecar, kumita man ako, alam niyo ang gagawin ko. And noon pa, di naman ako, wala naman akong pera, wala naman tayo. Yung kumikita naman ako sa pagpapadyak and pagko-construction. And nakikita nila yung pag-uugali ko, yung help, tulungan, tulong-tulong. And sana magtuloy-tuloy itong aking video na gagawin ko na suporta po and maraming maraming salamat po and thank you po talaga and nakamtam ko itong napanghawakan ko itong pera na kinita ko. And thank you po uli. Maliit pa man pero after <laughs> magto 2 years na ako nag-vlog ah. So ngayon lang tayo nakakuha talaga kay YouTube ah. And thank you, thank you po ah. And maraming maraming salamat po.